Alam nyo, nakakabahala to kasi uh, first time ko pong nakarinig ng government official. Dati po, usually pag pinag-usapan po ng mga government official yung mga uh, kinalaman sa survey, nagpapaliwanag po sila, no? Pinapaliwanag nila yung survey kung uh, saan nagmumula yung yung uh, uh, ano yung mga posibleng dahilan ng pagbaba ng uh, rating. Kung ang pinag-uusapan po ay uh, pagbaba ng rating, ano ang posibleng dahilan, no? Kaya ako, duda na ako kay Ante Claire. Ito bang mga sinasabi ni Ante Claire? Talaga bang ito ang posisyon ng uh, gobyerno? Kasi ilang beses na po eh. 'Di ba? Uh, doon na lang sa papadaluhin. Sabi ni Ante Claire, papadaluhin. Biglang nagsalita si uh, Bersamin na hindi papadaluhin. Diyan po sa hearing. Nakakaduda kasi for the first time po, for the first time po, nakakarinig tayo sa gobyernong ito. Ganun na po ba yung ating gobyerno? Kaya, kaya ako duda, usually, ito pong pag-question sa sa survey, lalo na yung two thousand four hundred lang. Yan po ay kino-question lang. Mga vlogger lang po nagko-question yan. Kami lang po eh, di ba? Dahil kami, mga bias kami. Pag mga hindi, hindi pabor sa atin yung survey, kino-question natin yung survey. Pero government to eh. Gobyerno po to eh. First time ko pong makarinig na tauhan po ng gobyerno, direkta, kinwestiyon yung survey. At hindi po ito pipitsugin survey yung kino-question nila. Ang kino-question nilang survey, yung isa po sa dalawang pinakamatagal nang nagsasurvey sa Pilipinas. Kumbaga may track record, hindi po ito ngayon lang nagsurvey, no? Hindi po itong uh, uh, Pulse Asia, hindi hindi po ito, kumbaga kung meron pong matatawag na uh, kapitapitagan, yung kapanipaniwalang survey company. Ito po yung Pulse Asia tsaka S W S, hindi po dahil sa ano ha, kaya lang dahil po sa tagal na nila. Pero yung i-dismiss mo outright yung survey company na ito ay opinion lang o hindi nagre-reflect ba tong uh, sinasurvey nila sa totoong kaganapan? Hindi eh, kaya sabi ko, ito ba talaga kaya si Ante Claire? Sinabi sa kanya ng ng ni B B M yan na questionin yung yung uh, resulta ng survey? No? Minsan sobrang sobrang bold. Uh, hindi na ba scientific ang ating uh, gobyerno ngayon, ang pagtanaw natin sa ang pagtanaw sa survey, pag hindi pabor, eh ku-questionin? Nakakatakot po kasi yung mga sinasabi ni Ante Claire eh. 'Di ba? Never po, never po na may ganyan po. Uh, lalo na kung Pulse Asia at saka S W S. Pinagpipitaganan po yan, no? Kami po mga vlogger kami, siyempre, ku-question natin, very opinionated kami. Pero yung gobyerno mismo ang magku-question, hindi pa po nagaganap yan, lalo na po sa sa Pulse Asia, no? Wala pa pong government uh, uh, opisyal na pahayag ng gobyerno na kinwestiyon yung resulta ng Pulse Asia. Alam ko po yung mga tagapagsalita ng gobyerno noon, pag tinanong mo po kung bakit bumababa ang survey, nakakapagpaliwanag sila more or less. Ito po totally ha, sinimulan po ni ni Ante Claire yung pagdi-discuss ng tungkol sa survey na two thousand four hundred lang yan. Yang sinarvey. Eh malaki na po yan. Yung iba nga po one thousand lang. Pero pinalalabas nyo na na nangunguna yung mga o, uh, nasa pasok yung mga alyansa team. Kasi pag kinwestiyon na ni Ante Claire, hindi, pag kinwestiyon mo na yung survey company, hindi mo na po pwede bilang gobyerno, hindi mo na po pwedeng i-quote yan na, halimbawa, sabihin niya, pasok marami pa rin sa alyansa. The same survey company na kino-question mo, tapos ngayon, sasabihin mo na tama kung pabor sa'yo, tapos hindi po ginagawa ng gobyerno yan. No? Correct. Ganun ang lalabas na maraming, yung maraming, maraming uh, pumapasok na alyansa, eh, hindi rin dapat paniwalaan. <laughs> Nag-aral naman po tayo ng kolehiyo. Scientific po yung mga survey. Lalo na po kung pinagpipitaganan na yan. Anyways, uh, i-share lang natin yung mga sinasabi. Ha. Oh, bumawi naman siya. This time, mas mas imposible yung sinagot. Yan nagre-reflect daw, nagre-reflect daw sa survey, fake news.
Oh. May, may bawi siya, no? Ang, ang pinagpapalagay, ang paliwanag niya ngayon, so una, kino-question niya yung survey. Ito ba two thousand four hundred, four hundred na to? Totoo ba na nire-reflect nito yung kagustuhan ng tao ng one hundred twenty million? Nire-reflect ba ng two thousand four hundred yung one hundred twenty billion? A million na katao? O, yan yung una niyang question, eh, no? Pero, ah, eto naman po, ang sinasabi niya, reflective daw po kung ano daw po yung resulta ng survey, tinabla niya na, hindi niya na kinakailangan magpaliwanag. Resulta yan ng fake news. Umiiral na fake news. Ay, teka muna, no? Ayon din kay Ante Claire, sino ba talaga dapat ang nagtatama ng mga fake news? Ante Claire, kung nakikita mo na may fake news, sino po ba ang nag-, nagtatrabaho dapat para maitama yung fake news? P C O. Katunayan, pinagmalaki rin ni Ante Claire. First day pa lang daw nila, yun daw ang pinatatrabaho sa kanila. Ha? Sabi po, eh, first day pa lang, ang sabi daw ng Pangulo sa kanila, spread the truth. Ah, yan ha, yan daw ang trabaho ng P C O. Unang araw pa lang niya, spread the truth. O ano po ibig sabihin? Kung inaamin nyo na laganap ang fake news, kasi sino, sino tayo para magsabi ng contrary? Eh sila yung may data, sila yung may pera, sila yung may nag, nagko-quote ng mga pag-aaral. Kung totoo yan, Ante Claire, na laganap ang fake news sa Pilipinas, ay teka muna, ano ba ang trabaho mo? Correct, ang trabaho mo, ayon sa'yo, first day nyo pa lang, ha? Babasahin ko yung sinabi mo, spread the truth, first day pa lang daw. So kung hindi mo na-spread yung truth at laganap pa rin ang fake news, hindi mo nagagampanan yung trabaho mo. Di ba? Ganun lang yun eh. Simple lang yan eh. Ikaw mismo ang umaamin na yung P C O, hindi kayo nakakagampan sa, ah, sa inyong mga trabaho. Okay. Mamaya po natin yan sa conclusion. Talaga bang may fake news? Talaga bang fake, fake news yung nag, ah, nagpababa ng rating ni, ni B B M? Siyempre, alam nyo yung mga reporter, kahit sabihin na natin na anti-Duterte karamihan ng mga to, nag-aral din po to ng apat na taon, hindi rin po nila masikmura na, eh, ganun lang, fake news. Ano na lang ang silbi namin, mga reporter? Kung laganap ang fake news, sinasabi ni Ante Claire, laganap ang fake news, Kami ba fake news spreader din, mga reporter? Hindi ba kami truth spreader din kami? O di hindi rin yung nagagampanan yung trabaho ninyo. Kung kayo ay nagbabalita ng tama at sinasabi ni Ante Claire na napakalawak ng fake news, sinasabi ng gobyerno na, na napakalawak ng fake news, hindi mo rin nagagampanan yung trabaho nyo sa press. Sasabihin, eh hindi na naniniwala sa amin yung tao. Eh. Bakit kaya? Bakit kaya hindi na naniniwala sa inyo yung tao? Di ba? Meron kayong mahihiwatigan dyan. Doon po sa mga sinasabi ng mga O F W, doon sa, kasi malaya doon eh. <laughs> Sa dahig, malaya sila nakakapanita eh. Ano sinasabi nila? Bias kayo, no? Hindi nyo naman nire-report yung, yung totoong nangyayari. Kung ano lang yung gusto nyong i-report. Kung ano lang yung pumapabor sa kwento nyo, yun lang yung nire-report nyo. O, so dalawa po ang hindi nakakagampan. Kung totoong laganap ang fake news, ha? Kung totoong laganap ang fake news, hindi lang P C O, ha? Hindi lang P C O ang hindi nakakagampan ng kanyang trabaho, kundi yung mainstream media rin. Hindi rin nila nagagampanan kasi laganap yung fake news eh. Eh sila yung nagbabalita ng katotohanan. Ang tanong, bakit hindi pinaniniwalaan yung katotohanan na binabalita nyo? Kuno. Okay. Ngayon, eto po. <coughs> Tinanong pa rin, di ba? Tinanong pa rin siya. Ah, sabi po ni, sabi po nung, yung, bum, eto pa ang isa, no? Ang, ang tinatanong pa ni Ante Claire, yung bang two thousand four hundred nabababaan ng serbisyo ng uh, gobyerno. So may meron ng ano <laughs> ngayon, meron na siyang duda ngayon. Baka naman yung natatanong, nag nagki-create siya ng duda sa survey. Ang sinasabi niya naman ngayon, baka naman yung mga tinatanong hindi nabababaan ng serbisyo ng gobyerno. Ah, pinapahamak mo na, Ante Claire. <laughs> Ibig sabihin, inaamin mo na rin na yung, yung baka yung mga natanong eh hindi nabababaan ng, uh, ng serbisyo, kaya negative yung tingin nila kay B B M. O eh, sin, kaninong may kasalanan yun kung hindi nabababaan ng, ng serbisyo. Ibig mo sabihin, namili yung taga Pulse Asia ng mga na tinanong muna nila, ikaw ba ay nabigyan ka ng ayuda bago nila tinanong? Ayuda, ta, correct. Yun lang kasi yung serbisyo nila, ayuda lang eh. Hindi ba reflective na naman din sa inyo yan? Kaya masarap to si Ante Claire eh. Parang hinihiwalay niya yung gobyerno. Parang ganito ang salita ni Ante Claire eh. Yung gobyerno natin, maraming ginagawa. Hindi lang naka, hindi lang nara, nalalaman ng tao kasi nabablock ng fake news. Talaga? <laughs> Paano mong mabablock ng fake news? Halimbawa, ha? Halimbawa, tignan nyo. Hindi masarap, masarap ka, masarap, hindi po masarap na literal, na nabitin lang po yung sinasabi ko. Masarap uh, magbigay ito si Ante Claire ng ano eh, ng mga uh, pahayag eh. Nagkakaroon kami ng uh, nagkakaroon kami ng anong tawag doon? Ng instant uh, teka, malolobat ako. Nagkakaroon kami ng instant na banat sa gobyerno dahil kay Ante Claire. Okay. Kaya masarap siyang assistant secretary. <clears throat> Libreng research, libreng banat, nariyan eh. <laughs> Hindi. Ah, nagkakaroon, siya mismo nagbibigay sa amin ng pambanat eh. Okay. Ah, parang nagsasalita kasi si Ante Claire, pag kino-question mo kasi yung yung isang sikat na survey company na never pong ginagawa ng isang matinong gobyerno. Ngayon ko lang po narinig yun, na kino-question po ng gobyerno yung resulta ng survey. At ang pag-question na niya ng resulta ng survey, hindi scientific. Ang sinasabi niya, baka hindi nakarating sa tao yung uh, serbisyo ng gobyerno. Hindi ko alam kung ano yung sinasabi niyang hindi nakarating. Di ba? Okay, ano pa? Kung serbisyo po ng, ng gobyerno ang nape-fake news, hindi po po pwedeng ma-fake news. Simple lang po nung sinasabi ko kay Duterte. Hindi mo kinakailangan manood ng P T V four. Di ba? Kung para maramdaman mo. Ibig sabihin, walang tulay, nagkaroon ng tulay. Ganun po kasimple si Duterte. Di ba ano yung sinabi ni Duterte nung siya po ay pa, paalis na sa tungkulin? Ano po ang legacy na maiiwan niyo sa Pilipinas? Wala. Nothing. Sabi ni Duterte, nothing. Lumingon-lingon ka lang sa paligid. Yan yun. Okay. <laughs> So sabi po ng ano, nagbigay na po, no, eh ayon po kay Holmes. Si Holmes po, siya po yung presidente ng uh, Pulse Asia. Ah, mukhang ang dahilan ng uh, kaya kapanipaniwala si Holmes eh. Mababa, bumaba, ang laki ng binaba ni, ni B B M. Two digits. Kinakailangan nilang ipaliwanag, di ba? Ano paliwanag ng Pulse Asia President? Sabi niya, hindi nga raw surge to eh. Continuous po yung pagbaba ni B B M. So, regardless, kahit po pinakulong si Tatay Digong o hindi, continuous po na bumababa na si B B M dahil hindi siya nakakatugon. Again, hindi ako naniniwala doon sa analysis na yun. Pero pagbigyan muna natin yung analysis ni Holmes.